Guys, today ang start ng Ghost Month. So, dito sa temple, dito sa may Kavina, is nagpe-prepare sila. As you can see, merong table sa gitna. May table sa gitna. Tapos, nagsisindi na sila ng mga incense. Ayan. Ibig sabihin, nagpa-start na ng Ghost Month. Tapos, nag-aalay sila ng maraming pagkain. And merong monk dyan. Yun ang magdadasal sa mga kaluluwa ng mga namayapa nilang mga kaanak, mga kaibigan, may tubig, may planggana, tapos ayan. Yan ang simbolo na start na ng Ghost Month. Tapos ayan, nag-start na sila magdasal. Tapos yung mga pagkain na yan guys, ipinamimigay yan. Kung sinong gustong kumuha, free kuhanin. Yan ang pag-aalay ng mga Buddhist sa mga namayapa nilang kaanak, sa mga mahal sa buhay. Dito yan sa may Kavina. Ayan yung kanilang temple. Ayan yung monk, yung parang kumbaga sa atin pari nila. Nagdadasal yan siya sa mga ano, sa mga kaluluwang nawala. Yan, nag-start na yung mga helper. Helper yan dito sa temple. Nag-start na sila magsunog na, ay magsindi ng mga insenso. Incense yan, hindi yan siya kandila. So, incense. Masyado kasing mahangin eh. Kaya yung mga incense is, ano, namamatay sindi. Mabango naman yung incense, di ba?